走，车门即将关闭。
Ang ganda, Ma'am Ching.
Doors are closing.
Wala, nandito yung passport ko.
Saan?
Parang dyan, dyan.
Marijon, ilagay mo nga yung passport ko dito. Hindi naman mawawala dito.
本列车终点站氹仔码 头。
Mamaya mo na itago kapag nasa aeroplano ka na.
This Convoying Air is now reaching the station.
Lalabas ko na yung bag ko.
Oo.
本列车终点站 氹 仔码头。
Pwede na.
This train's destination is Tai Po Ferry Terminal.
Asan yung maliit kong bag? Yung maliit kong bag.
Yung mga relo at mga bag nyo, naiuwi mo ba? Yung mga bag nandun.
Oo.
Pati yung mga bag ng mga bata.
Oo. Yung binigay nito, yung relo na isa ni Boyski.
Yung relo.
Ayan na. Ay!
Hindi yun. Yung relo ng tatlong bata.
Yung wallet.
Wala na, nakalimutan niya yan.
Ang hindi ko nadala yung mga bag.
Ayan guys, uwi na sila.
Ay, Macau. Video ba yan?
Bye, Macau. Yes.
Video pala sa
列 车 到达路氹仔。
Ayan, sa kanya pa uusap.
本列车 Toa Payoh.
Nag-enjoy kami, lalo na sa mga kaibigan namin dito.
Ba't gumulong?
Thank you, Rina.
We are arriving at
Thank you,
Welcome.
Cotai West.
Exploring. Napakabait ng mga kaibigan namin dito.
左边车 门 将会打开。
Maging sa Team Morning World and
As portas abrem-se do lado esquerdo.
enjoy much.
Busy busy Sir Leo.
左边车门将会打开。
Thank you so much. Salamat, marami.
Doors open on the left.
May artista kami sa likod, guys.
列车 到 达路 氹仔。
Yung isa, yung isa ituro mo.
Ano?
Ah, Marijon, ikaw naman magsalita.
列车到达路氹区。
Hi! Magsalita ka.
Ano sasabihin?
This is Cotai West.
Na maganda ka.
Ay, syempre naman.
Sige, nandyan yung passport ko, ay.
I-premiere mo yan.
Suksok mo, ah.
<laughs> Saan?
Dito, harap mo dito. Guys, uh, pauwi na kami ng Pinas.
车门即将关闭。
First of all, maraming salamat sa dalawang tao na nag-accommodate sa amin.
As portas vão fechar. 车门即 将关闭。Doors are closing.
Marijo and Exploring World <laughs> at saka kay O F W Macau.
O F W.
Tapos kay Rina. Ganda ang service nila sa amin.
本列 车终点 站氹仔码头。
Maraming salamat sa opportunity na nakasama sila.
This comboio é
Oiski, thank you.
Priceless.
now reaching the station.
Boyski and of course Boyski.
本列车终点站氹 仔码头。
Tapos kay Chef, tapos kay Evan.
Ay, oo.
This train's destination is
May kakampi ko.
Maraming maraming salamat.
Tai Po Ferry Terminal.
Di may paliwanag. Siguro kung meron akong pera para ibayad sa kanila, kulang. Oo, totoo. Kulang.
Kaya hawak ko na buhay mo, di.
Doon sa sa asikasong ipinakita nila. Please do subscribe O F W Macau. If you're not yet subscribed to O F W Macau, please subscribe and support uh, his channel and of course to Exploring World.
Thank you, Sir Lee.
Uh, ma-monetize ulit para sa kanilang W H.
Kaway, Marijon, kaway.
Kaway-kaway dyan.
Thank you so much, guys. Bye!
Salamat sa ano, Humba, kakampi. Nasarapan kaming lahat, pati yung isa doon, no?
<laughs> Requested nga eh.
Request siya nga, ten kilos, gagawa ka.
Oo. ten kilos daw.
Estamos a chegar ao Porta.
Challenge talaga yan. <laughs>
Pang Pasko natin yun eh.
Oo.
We are arriving at
Ay, hindi, bagong taon pala.
Oo.
Birthday, birthday ni ano.
Di ba na kami, may, pas may pasok kami ng Pasko.
左边车门将会打开。
Pwede naman mag ano, half day.
As
Ay,
Hindi ka sa kanya siya.
portas abrem-se do lado esquerdo.
walang half day sa amin.
Hindi nga pwede sa
Sa bagong taon.
左边 车门将会打开。
Ako pwede ako, Pasko.
Sa uno.
Doors open.
Salita, Marijun.
Aham.
Salita kayong
One, two,
So much once again, thank you
dalawa.
three, apat na lang.
so much.
Awa ko buhay na to ngayon.
Sarap. Maganda ang Macau.
Oo, ayaw niya pang umuwi eh.
Ah. Ayan, i-promote, i-promote mo, Sir Lee, ang maka.
Napakalinis. Ang taas ng ano ng disip-, discipline.
Ayaw niya pa talaga umuwi.
And then malinis.
Hindi, mawili ka nga dito.
Mm.
Parang kung kasama yung mga bata, yung isang buwan kaya niyang tapusin dito.
Oo. Ay, ayan na nga eh.
May five days na.
Naglalakad kami kanina.
Apat na,
Wala namang, walang problema
Nagpaplano na
may five
pag
kagad eh.
days.
walang problema sa pagkain, basta mapaghandaan.
Hindi, kung kasama ko yung mga bata, kaya niya.
Doon lang na bago. Ako kasi pag nagplano ganyan, ayoko ng house-house.
At saka hindi, kasi nga ang sabi ni...
Gusto ko kasabay yung mga bata. Para madami sila.
Oo.
Oo nga, mas maganda.
Mas masaya. Madami sila.
Aralin muna natin.
Ang
Ah, yung ano, panahon, yung month.
hindi hindi siya pwede sa winter. Nakirot ang kanyang mga ano.
Ilan ba anak mo? Tatlo.
Apat sila.
O apat.
Apat tsaka isang bata.
Isang baby. May mga passport naman ata lahat sila.
Malayo pa, kuha na ng ticket para mura.
Hindi, si Vincent yung bunso ko tsaka si Chelsea sa ano pa kukuha ng passport.
Oh. Ay, ayun nga.
Next year pa kasi siguro na eh. Kailangan niya pang mag eighteen.
Antabayanan natin yung murang ano.
Kurang ticket.
Oo.
Oo.
Eh, kaya lang kasi
Kailangan niya pang mag eighteen kasi.
mag
eighteen.
Pwede ah. Yung anak ko nakakuha, minor.
Kailan siya mag eighteen?
Eh, ang dami ng, eh, ang dami ng ano, requirements
Dami. Oh, ga,
Kailan siya mag eighteen?
eh. August pa.
Ay, paano si Harold?
kumuha pa ng ano.
Ay, hindi.
Madaming kinuha na requirement.
May ano na siya eh.
Malamig.
Hindi pwede, hindi siya pwede.
即 将到达东 亚路。
Ngayon pa nga lang, lumamig kahapon, 'di ba?
We are arriving at Airline Lane.
Iba yung pakiramdam niya.
左边 车门将会打开。
Eh, yung mga bata naman gusto ng malamig.
Malamig, oo.
As portas abrem-se do lado esquerdo.
Hindi, ano lang, napuwersa kasi talaga ako nung
左边 车门将会打开。
Hindi yung sa Hong Kong talaga
oo,
Doors
ano eh.
napuwersa ako.
Pwede tayo pumunta ng Hong Kong pero hindi na gano'n.
open on the left.
Kaya ko naman yung lamig kasi may sweater naman, may medyas.
列 车到 达 东亚运。
Kaya ko mag-ganon.
Estamos nos da Ásia Oriental.
Wag lang talaga yung lakad na mahaba.
Hindi, pag pumunta tayo ng Hong Kong, makikipag-meet up sa mga ano, doon na sila pumunta sa Disneyland.
列车到 达东 亚路。This is East Asian Lane.
Oo, oo, para doon na lang, no?
O yun na lang yung ano,
Oo.
Doon na lang tayo.
meeting place talaga. Wala nang wala nang gala.
Oo, tapos hindi na tayo gagala.
Oo. Hindi ko kaya eh.
将会打开。As portas abrem-se do lado esquerdo. 左边车门将会打开。
Bye M R T, last trip na namin sa'yo.
Doors open on the left.
Ayan, bababa na kami guys.
Bye!
Gumulong pa naman yung ating baunan.
列车到达新城。Estamos.
Huwag ka na makialam dyan kasi sakay naman tayo ng ano.
Sasakay pa tayo?
Ng, hindi na.
Elevator na. Ah, ito na yun eh.
Oo. Ayan, nauwi na sila guys. Mga torista natin. Sisi ka, ikaw na mag-isa? Talaga?
Dalawang maleta ko.
Oh, talaga?
Bali tatlo pa yan, kala mo. Dalawang check-in, saka isang... Dalawang check-in,
Ikaw na, ikaw na talaga.
saka isang hand carry. Meron pa akong ganito.
Oh my God.
Sabi ko sa'yo.
Dahan, ma'am. Excited na sila sa...
Ang mga chikiting.
<laughs> Oo nga. Ando na?
Oo.
Pa.
Ano sasakyan ninyo? Yung kay Prince?
Hindi, yung kay Pastor Ariel. Sa, mas malaki yun eh.
Wala ko yung kay Prince. Airport.
M?
Itsura ko.
Eh, M four.
Wait!
Airport.
<laughs> Uy, at least may remembrance tayo.
Matthew Jude.
Yes.
Airport. Mag-picture ka kasi.
Oh, oh, wala. Ang saan tayo mag-picture-picture dyan?
Video siya talaga eh.
Video yan.
Ay, kaya maglilinis ako ng kuko. Galit na galit na sa akin.
Tara, check na tayo dun. Alam ko pwede na ganitong oras eh.
Pwede na nga yun.
Yes, pwede na.
Maiwan ka na din eh. Hawakan mo yung dalawang ano.
Oo. Bungad.
Hindi muna natin sa Eh, wala pa. Sarado pa.
Ay, ay.
Tayo maupo, halika na.
Ha, bakit?
Hindi niya ma-open yung ticket eh. Wala baka ako siyang screenshot.
Nang. Hindi, may ano dito, may...
Eh, dapat Dia. Doon ang Dia.
Ito A seven.
Eh, di, dyan. Dyan ang Cebu.
Di ba D twelve?
Ito A seven.
Dito, dito, sir. A, yeah.
Cebu Pacific nakalagay.
A seven to nine.
Ha?
A, dito.
Sarado pa.
Ah, sarado pa.
Eh, bakit kaya yung mga nakapila?
Pwede na rin.
Sarado pa.
Kay mauna man yan sa ano, at least mauna sa pila.
Oo, lagay mo na dyan yung ano. Lagay mo lang dyan, Dio. Dito, oh. Lagay mo lang dyan. Para mawala yan.
Oo, dyan.
Para mauna tayo. O, kunin mo na yan.
Yes.
Maupo tayo.
May si Daddy.
Mami!
Pauwiin dyan.
Asan, Daddy? Mami, sana mo ba yung itlog?
Pauwi na. Sikoy.
Uy, sabi ko, iwanan mo yung ano eh.
Kaya upo ka na dyan. Ilak.
Yan.
Daming uwi ng Pinas.
Kasi dapat yan, iniwan mo na yan eh.
Alin?
Yan.
Wow.
Ayun na dito.
Dad, ano mo to?
Hindi na.
Ang ano?
Wala.
<laughs> Ang dami niyang baong croissant. <laughs>
Alam mo naman si Mari June, alam niyo yung mga paborito namin, kayong dalawa.
Sponsor yan.
Yeah.
<laughs> Hindi ka talaga. Ma'am, tumaba ka dito sa ilang araw.
Tumaba talaga ako. Eh, paano naman wala kang ginawa sa amin kundi pakain.
Buti binuksan niyo yung papaya.
Eto kasi nandito.
Masarap siya.
Oo, hindi niyo pa inubos.
Sabi ko, Rina, kainin mo na to kasi hindi na to makakain ni Mary June.
Pampaano yun, El?
Sabi ko,
Oo nga.
Sabi nga ni Dude, hindi niyo na kinain yung ano.
mabubulok lang.
Sabi ko, hindi na naman makakain yan.
Si Bunso.
Kinain. Kinain namin.
Ako na mag-lock.
O mamaya, mamaya na.
Mamaya lang.
Mamaya na. Uwi na sila, guys.
Uwi na kami.
Pinas. Atat na atat na talaga siya.
Oo, pero na nakakamiss din kasi talagang
Sisi mag, mag-train tayo tapos doon ka sa bara dire-diretso.
Sige.
Tapos doon ka na mag-bus.
Oo.
Puntang Patani, M D po.
Oo. Mas ano.
Mas malapit.
Oh, mabilis din.
Tsaka mabilis. Oo.
Terminal three kami.
O, di.
Kasi alam ko nang madali ka kay magluto ka pa.
Ako, hindi na magluluto.
Hindi ka na magluto kay Dot?
Noodles lang yung mamaya, okay na yun.
Ito lang kukunin nila dyan, eh, no?
Noodles lang pala ipakain niya eh.
Ah,
Oo, oo.
yeah.
Umihi ka, Dad?
Pasok niya raw tayo. Nasa susi ko.
Bye-bye, Macau.
Bye-bye!
Bye, Macau!
Ingat!
Bye!
<laughs> Nakisali din. <laughs> Ayan, nauwi na sila guys.
Na kami.
Uwi na mga...
Back to the Philippines, back to Philippines.
Bye, Macau!
<laughs> Ay, gustong-gusto din niya umuwi. <laughs>
Oo, kahit kayo, alam ko lahat kayo, gusto niyo na rin umuwi eh.
Masarap mag-travel.
Oo. Sarap talaga.
Hatid namin sa immigration. Dito, dito ang pila. Uy, bawal ang sombrero.
Oo.
Ayan.
Sige, magme-message na lang ako ha.
Dito lang kami.
Ha?
Ay,
<laughs> Iyak ako.
Hoy, halika din.
ayoko umiyak, ayoko umiyak.
Ay, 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 ay. <laughs> Uy, mama.
Okay, I'm one, two, three.
Salamat sa inyo. Yeah, thank you sa inyo ulit.
Alright.
Marijun, salamat ah.
Sally.
Ingat. Thank you so much.
Thank you, thank you.
Oh, isang pamilya na iyak yan. <laughs>
Bye-bye, Daddy. Ingat. Thank you, thank you.
Hindi ako umiyak.
May iyak, may iyak. Iyakan for sure, iyakan for, <laughs> iyakan for sure.
Bye-bye, love, I love you. <laughs> Mama, <laughs> huwag mo akong paiyakin, Marijun.
Aray.
Bye-bye.
Ay, sorry.
Uy.
Ayoko umiyak.
Sama niyo kami.
Ay, sama kami.
Ayoko lumingon dyan.
Anong no trolley, sisi ko?
Ay. Ha? Hindi, hindi na kailangan.
Ah, ano yung push cart?
Ay, magantay muna kami.
Dito lang kami.
Ingat kayo.
Daddy, text mo ako pag nakapasok na kayo.
<laughs> Uy, diyan muna tayo. Iiyak kami. <laughs> Hindi na alam asan sila Ludos. Wala, kawawa naman tong isa. Hindi siya pwede magano eh. Bye-bye. Hindi na mag... <laughs>
Text mo ako, Tia, pag nakapasok na kayo.
<laughs> Andito lang kami. Hanggang makita ang ulo. <laughs>
Olo, olo, olo. Ay, hindi makita.
Ay, oo nga, bakit may ilaw?
Oo. Eto, oh.
Uy, umiyak. Nakakaiyak din pag may bakasyonista, ah. Ba't naka-iba?